Tayo na sa Antipolo. Uy. P H. Tayo na sa Antipo. Sabay tayo.
Ano ba yan?
Eh, yun yung nadinig kong tono eh.
Ay, hindi na, hindi ka na makakapag-Antipolo, videographer. Maulan na. Huwag ka nang mag-swimming.
Hmm, pwede pa.
Ano ba yan?
Sige na, dali.
Aray, masakit tuloy yung balikat ko.
Tapos, tapos kantahin natin yun, yung bago.
Tayo na sa Antipolo.
Sa Antipolo at doon mag-swimming tayo.
At doon, maligo tayo. Maligo yon.
Ah, maligo ba yun?
O, ano mga kabatang helmet? Alam niyo na ba ang trending na issue ngayon?
Oh, latest.
Latest to.
Marites.
Pero syempre, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inepala namin ni Videographer. At eto na nga. Nabalitaan lang naman natin to, no, Videographer?
Mm-mm, mga kumarites.
Grabe mga... Oo, grabe to mga kabatang helmet. Meron na palang bagong Pilipinas hymn at bagong Pilipinas pledge.
Hoo!
Ayan, panoorin nyo!
Bagong Pilipinas Pledge. Panata sa Bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isa sa buhay ang Bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan, magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili kundi para sa mas nakararami, tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
O di ba mga kabatang helmet?
Tayo na!
Sa Antipolo.
Antipolo.
Alam ko mga batang helmet, hindi ko na in-upload dyan yung mismong video nung kanta, nung bagong hymn, videographer.
Bakit naman?
Eh, syempre baka alam mo na, makapiright. <laughs> Pero, ayan nga, ayan naman yung nilalaman nung hymn.
<laughs> Hmm.
Pero yan, yung pledge, ayan, napakinggan nyo naman po. Pero di ba mga kabatang helmet, nagtataka lang ako. Ayan nga, inimplement nga daw yan ni P B B M na kailangan ang mga ahensya ng gobyerno o yung mga uh, kumpanya na pinapatakbo ng gobyerno, controlled by the government, kailangan isama yung bagong Pilipinas hymn at bagong Pilipinas pledge.
Hindi ba dapat bagong Pilipinas, bagong dukha?
Bagong mukha! O, diba? Pero teka lang, Videographer.
Ano?
Ayon sa aking pagkakatanda, ah, during sa pamumuno ni Marcos Senior, yung tatay ni P B B M, inimplement din ang bagong lipunan hymn sa mga paaralan daw na after the flag ceremony or during the flag ceremony, pinapatugtog yata yon.
Hmm. Hmm. Mm. Oo.
During the martial law.
Oo, during the martial law may gano'n.
Mm-mm. Tapos ngayon, meron tayong bagong Pilipinas hymn.
Bagong dukha, hindi ba yun?
Oh, hindi! Iba! Iba! Tayo na! Parang ganun kasi yung tono mga kabata helmet.
So ante oo, may gano'n.
I-search nyo. Ganun kasi yung dating ng tono. Pero, anyway, highway.
Mm.
Ayan na nga, videographer. Napaisip ako mga kabata helmet, malamang may budget yan.
Siyempre, alangan naman libre.
Siyempre, yung, yung nag-compose, yung lumikha, naglapat ng tono, yung mga kumanta para dyan,
Mm.
may budget yan.
At pang-display.
Bakit may pan-display?
Siyempre idi-display yung lyrics.
Ayoko nga pala, ipopost, no?
Oo.
May budget yan.
Mm.
Ah, mga kabatang helmet, yan ba ay galing sa tax ko? Sa tax nyo? Sa at sa tax nating lahat?
Aba, saan kukunin? Ah, ba't sa palagay mo ku kinukuha yun?
So, galing pa pala yan sa tax natin. Malamang, yung budget na inallocate or nilagay dyan.
Oo. Oo naman. Ba't meron bang magbibigay ng libre?
Nagtataka lang ako, ah, uh, kailangan ba talaga?
Oo naman.
Meron pa naman tayong lupang hinirang at saka yung panatang makabayan natin, Videographer.
Ay, bakit ba? Kailangan kasi ma-enforce ang ano natin ang bagong lipunan.
Ha?
Kailangan maalala ng bawat isa, sa mga nasa gobyerno, oh, yung mga kapwa nating Pilipino, tayo, maalala natin na mga Pilipino tayo.
Kailangan, kailangan talaga may, may bago. Maalala natin na napakahirap ng buhay natin ngayon. Di ba?
Hindi yun, dito naman, eh.
Ano ko, videographer, pag ako narinig ko, maaalala ko lang na ang hirap-hirap ng bansang Pilipinas ngayon.
Ano? Oh. Hoy, mayaman tayo! Mayaman ang Pilipinas.
Mayaman sa ang banda? Sa chismisan?
Mayama mayaman!
Ah. Ay, naku, videographer. O, ayan mga kabatang helmet. Comment down below nyo dyan kung anong masasabi nyo, kung anong punto by punto nyo regarding yan sa bagong lipunan, bagong Pilipinas hymn, bagong Pilipinas pledge. Wala namang, oo, basta bago.
Basta bago.
Wala namang, wala namang masama talaga, videographer, if mag-a-add sila, magkakaroon ng additional na pledge and hymn.
Di man siya luma eh. Bakit ba? Mm. Mm.
Pero, sa panahon ngayon, sa nangyayari sa bansang Pilipinas, dapat ba, karapat dapat ba, na ngayon talaga, na nagtataasan ng mga presyo ng bilihin, nag-i-import tayo ng bigas at dapat tayo pa nga, di ba tayo nga ang ano?
Oy, ano be? Di ba nung lockdown, COVID lockdown, nung COVID era, kung kailan nag-lockdown, saka binuksan ang Dolomite Beach para sa mental health.
Ah. Uh, ay, yun pa.
Nakakahalaga lang naman ang milyon, milyon, milyon.
May budget din yan at hanggang ngayon hindi pa rin naman nabibigyan ng kasagutan kung paano na-approve yan, magkano talaga yung budget.
Oh. Ha. Di ba na naalala mo nun? COVID era, nagbi tumutulong tayo sa mga kapwa natin nung abot na makakaya ng sweldo natin kakarampot.
Oo. Tapos nga,
At eto may Dolomite Beach na libo-libo para sa mental health. Eh di ba mas dapat doon kailangan nun yung kakainin?
hindi, hindi ba nila alam, masinghot yung dolomite na yon, yung buhangin na yon, eh di lalo pa ng cause ng respiratory tract infection or kung anong disorder. Pero teka lang, videographer.
Mm.
Napapaisip lang talaga ako eh.
Ano?
Siyempre may budget yan. Yun nga ang tanong ko mga kabatang helmet.
Bakit galing ba sa'yo yun?
Bakit? May tax ako ah.
Bakit? Hiningi ba talaga sa'yo yun, yung milyon na yun? Ba't kailangan bang tanungin ka?
Ba
Pwede bang magamit yung budget mo?
Bakit? Taxpayer ako ah.
O ano ngayon?
Oh, eh ako nagpapasweldo sa mga nakaupo ah. Isa ako sa mga nagpapasweldo sa mga nakaupo.
O eh bakit? O di paswelduhin. Pero kailangan yan para mapagtibay natin ang mga kaisipan ng kapwa natin Pilipino na merong bagong Pilipinas.
Oh. Dapat ba ngayon, sa mga panahon ngayon, magkaroon ng ganyan? Eh, U S Philippines nga, wala pa nga solusyon, di ba?
Mm.
Ang daming mga major issues, mga kabatang helmet, pero eto, may umaangat,
Eh kailangan kasi may magawa.
may makita na may ginagawa.
Mm, mm.
Ganun. So, ayun mga bata helmet ha, comment down below nyo na. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay nyo, helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Tayo na.